Ikaw, hindi ka na kukuha? At nagtabi-tabi na sila. So itong mga jeepney na to, eh, wala sa linya. So ang uh, sinasabi nila, eh susundo lang daw sila doon sa mga mga matatanda na nagrarally.
Kaya nga po sir, dahil waiting po kami sa tawag nila. Kaya hanggang ngayon wala pa rin. Kaya nagkano po kami, uwi na lang kami kahit pag zero zero kami.
Hintayin lang natin yung pinakamataas na
Kahit dito po kami sir, pabalik na po kami sir.
Hindi, nandito na kayo sa amin.
So ayan, yung mga jeep na gagamitin. Tapos dun sa kabila naman, eto naman, etong jeep naman na to, eh may mga sakay na ano, na papunta pa lang dun sa mga mag, uh, sa EDSA Shrine. Ayan. So na-intercept na ng mga kapulisan natin. Dito pa rin to, to sa may boundary ng San Juan saka ng uh, Ortigas Avenue. Ayan. So yun.